Pakukuluan lang natin ang pork pata. 4 cups of water ang nilagay ko. Ay, bakit? Ay. Mainit na na tubig nilagay ko para mabilis kumulo. Yan guys, ito yung ating pork pata tin. Pakuluan lang natin para matanggal yung kanyang amoy or mabawasan ang kanyang amoy. Takpan natin. So guys, ito na yung ating pork pata na pinakuluan kanina para matanggal yung kanyang impurities. So ngayon, magsusok na tayo ng, or magbabad tayo ng annatto seed para mamaya sa ating color. Ito yung ating annatto seeds. Lagyan lang natin ng tubig. Ibabad natin ng 10 minutes. Para mamaya sa ating pagkulay, pangpakulay. O, maggisa na tayo. Lagay tayo ng mantika. Gisa ang bawang. Yung una ko yung bawang para gusto ko yung medyo brown na siya. Then, ilagay ang sibuyas. Lagay na natin ang ating pinakuluan. Yung pinakuluan natin kanina na karne, na pata. So, dahil napakuluan na to, ano na to? Scum free na to mamaya. O di kaya wala na yung mga impurities niya.
Ayan. Gisa lang natin. Gisa-gisa lang para magpantay ang ating luto. Ngayon, lagyan natin ito ng maraming tubig. Kasi lulutuin pa natin ito ng matagal. Lalagay tayo ng tubig, dahan-dahan lang. Meron ako dito pinakulong tubig. Maglalagay tayo ng maraming tubig. Kasi pakukuluan pa natin ito ng mga isang oras. Ayan. Ayan. Magre-reduce pa ang ating tubig mamaya. Ayan. Takpan muna natin dahil pakukulan pa natin ito ng matagal. Okay, once boiling, ito kumulo na. Adjust the heat, low into medium heat. Lalagay lang ako ng 4 cubes para dagdag pampalasa ng ating kare-kare. Okay. Kare-kare comes with peanut. Yeah, I'm using peanut butter. Ilagay na natin ang ating peanut butter para ma-dilute. Ayan. Para ma-dilute ang ating peanut butter. Takpan at pakuluan pa sa medium heat. Continuous lang ang pagluto. Takpan. After 10 minutes, ayan, lagay na natin ang ating colorant, yung ating annatto water, yung ginawa natin kanina. Ating pampakulay, yung ating annatto water. Yung ating annatto water. Okay, malambot na ang ating karne. Ating ngayon, cover again, continuous cooking 5 to 8 minutes. Ngayon, lagay na natin ang ating cornstarch. Itong cornstarch na magpapalapot sa ating sauce.
Lalagay lang ako ng ground black pepper. Konting asin lang kasi meron tayong bagoong. Ayan, malapot na ang ating sauce. Ang ating sauce, malapot na. Ayan. Takpan at i-prepare na natin ang ating mga gulay. Lagay natin ang ating talong. Sunod natin ang ating sitaw. Takpan at lutuin pa ng 5 minuto ang ating mga gulay. Lagay na natin ang ating bok choy. Ang ating bok choy. Yan. Ating bok choy. Pakuluan lang na 3 minuto at iserve na. Okay. 3 minuto at iserve. Luto na ang ating pork kare-kare. I-serve na yan. Kainan na. Kare-kare with bagoong. Thank you for watching. See you in my next vlog.